Magandang araw po. Update po tayo ngayon sa ating hydroponics Kratky method ng ating paglilitos. So matagal na po hindi ako nakapag-vlog. So ngayon is update lang po tayo dito sa ano po yung sitwasyon po ng ating litos at saka ano po yung mga challenges at saka ano po yung mga problema na na-encounter po natin at ano po yung mga solusyon na ibinigay natin. So ito na po ngayon yung ating Lettuce Hydroponics Kratky method. So ngayon po is 10 o'clock na po at saka masyadong mainit na sa labas at saka medyo may ulap naman pero pakunti-kunti lang. So nag-secure na po tayo ng ating 70% po na shading. So kailangan po medyo makapal kasi masyadong mainit sa lugar namin. At saka na ma-experience na rin po ako na yung sa kabilang greenhouse ko is gumamit ako ng 50%. So hindi po sapat yun para po pananggalang sa sobrang init ng araw. So ito po ay 70% at saka okay naman po yung response ng ating halaman. So before po ay yung halaman ko is, yung variety na itinanim ko is Olmete. So yun po, maraming mga challenges, maraming po mga problema na encounter ko dito. Okay naman po yung tubo, kaso lang yung talagang atake ng insekto po. Masyadong mabango po yun sa mga insekto yung Olmete na variety. Masarap naman din po yung lasa niya. Kaso lang po, hindi ko po makontrol yung insekto kasi yung daming mga butas dito. And ito, maraming butas sa greenhouse ko, hindi ko pa naagap, hindi ko pa na-resolve. So sa side naman is balot na po yung net, balot na po sa net. Kaso lang dito sa sa may ibabaw, parte ng ibabaw. At ito naman sa part ng in between po sa dalawang greenhouse ko is may mga butas. Tsaka yung mga insekto na nasa loob na ay yung patuloy yung pag-reproduce. So hindi ko kaya kasi i-control manually kasi wala ako palagi dito. So ako lang po yung nagme-maintain dito at saka yung kasamahan ko isa. So hindi po namin na i-control manually yung mga insekto. So ang ginawa ko po is nag shift to another variety. So ngayon po ay nag-start na ako ng ito, Estrosa. So maganda po yung response ng Estrosa. Maganda po yung tubo ng Estrosa dito sa amin. So yung mga may mga na-harvest na kahapon. So ito po yung Estrosa. Medyo resistant po sila sa insect attack. Kunti lang po yung inuod.
Kumpara po talaga sa Olmete. Kasi yung Olmete pag inuuod, hindi mo halata kasi masyadong dikit-dikit yung dahon nila. Doon nagtatago yung mga uod. Samantalang dito sa Estrosa, no, dali lang makita kung may mga atake ng insekto. Tsaka bihira lang talaga yung atake dito sa variety nito. So ito yung Estrosa. At saka yung following variety naman is yung Evelyn Lulubionda. Ito yung Evelyn. Nagandahan pa ko sa Evelyn kasi resistant din sa insect attack. May atake naman pero konti lang talaga kumpara sa Olmete. Okay lang po yung Olmete. Okay lang po yung Olmete kapag balot na balot yung lettuce hydroponics greenhouse mo. At saka ang madali lang madali mo lang ma-monitor. O kaya meron ka talaga kapag kuha ng mga insekto, tagapagpatay ng mga uod. So ito po yung Estrosa variety po. Estrosa variety. Dito may naiwan na Olmete. So tingnan mo ang agwat. Pareho po ng edad. Ito po yung Olmete. Tingnan mo yung lapad ng dahon. Ito yung Olmete. Samantala ito naman yung Estrosa. Ayan mo. Kunti lang yung agwat nila. Pero sa atake po ng insekto, mas prone po ito sa atake ng insekto kumpara sa Estrosa. Tingnan mo, maganda po yung dahon nila. Pero tingnan mo sa loob. Tingnan mo sa loob, yan, may atake na ng uod. Yan. So, yan. Ito may atake na ng uod. So sa isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima, pito. So sa walong puno o sa walong heads ng Estrosa, dalawa po ang inatake ng uod. Samantalang dito sa ating Olmete, sa walong heads po ng Olmete, dalawa po ang inatake ng uod. Kumpara po sa ating Estrosa, so wala pong atake, wala. So, tingnan mo, wala pong atake ng uod. So sa lasa naman po, yung Olmete ay wala talagang pait. Samantala yung Estrosa, may kunting pait lang talaga doon sa kanya sa may stem, sa lower part ng stem. Pero so sa leaves naman walang pait po. Medyo manipis lang po yung dahon ng Estrosa kumpara po sa Olmete. Yung Olmete is crunchy.
Yung Estrosa, crunchy naman po, kaso lang medyo manipis yung dahon. So sa price po naman ng buto, mas mura po yung Evelyn. Evelyn Olibionda. Pinakamura po, halos nasa 10 centavos po per buto. Samantala po yung Estrosa, nasa mga 20 centavos approximate po. Mahal ang konti pero konti negligible naman yung price. Kumpara po sa Olmete is nasa 2 piso po, higit 2 piso po yung isa. Kasama na po yung shipping. So for 2 years po before, for 2 years po na naglilitos ako, first 2 to 3 years ata yun, talagang Evelyn variety lang po yung minimaintain ko kasi bukod po sa mas mura yung buto at saka wala na talagang pait kahit mag-overdue pa yan ng up to 60 days, wala po talagang pait yung Evelyn Lettuce. Samantalang po yung Estrosa, hindi ko pa naman po na-experience na mag-overdue sila. Kaso medyo na may pait na ng konti talaga yung kanyang stem. Konti lang. So based po sa query ko sa mga nag-aalaga ng Estrosa sa ibang lugar, sabi nila up to 45 days lang po talaga yung Estrosa kasi papait na po yung kanilang dahon. Pero so far po sa akin, dito sa farm ko, yun lang, konti lang. At saka wala pa nga namang nag-overdue. So yun po yung mga experience ko. So ngayon po ay by next month na, kasi marami yung na-stock ko sa Evelyn. So na-stop lang po talaga ako sa Evelyn kasi dumating yung time na hindi na po tumubo yung kanilang mga binintang buto. So mga ano po yun, last year pa yun ng last year 2024 ng February, doon po nag-stop po ako ng Evelyn kasi hindi na po tumubo yung kanilang mga ibininta. So ngayon lang po ako bumalik ng January 2025 kasi may bagong stock na na pinalabas sa Evelyn po na variety na lettuce. So tingnan natin yung Estrosa na naiwan. So yung last batch. So ito po yung last batch ng tingnan po natin yung Olmete. Yung Olmete na last batch po na itinanim ko. So ito po yun. Ito po yung naiwan kasi sila po yung inatake ng uod.
Yan, inatake ito ng uod. Tsaka maliliit po sila sa ngayon na, ano, kasi last week for almost 2 weeks po walang araw. So medyo maliliit po ang harvest ngayon. Ikumpara po sa Estrosa na kahit hindi pa po ano, nag 45 days ay na-harvest ko na kasi malalaki na po talaga sila. Yun po yung Estrosa. Ito po yung Olmete. <laughs> Parang nalilito na ata ko eh. So naiwan po ito kasi almost po sa kanila ay inatake ng uod at saka medyo maliliit pa rin. So yung iba sa kanila na-harvest na. So mayat maya itatapon ko ito sila doon sa malayo para po yung mga uod na umatake sa kanila ay no, maialis ko dito sa loob ng greenhouse. So dito po sa amin is lowland area, mainit kasi low level po talaga kami. So far po sa init, sa sunlight, so wala naman pong problema. Sa temperature, wala naman pong problema. So ang pinaka problema ko po talaga dito sa greenhouse ko is yung atake po ng mga insekto. So hindi ko po na control manually. So hindi ko po na control kasi itong greenhouse po ay nasa 5,000 heads capacity at saka hindi ko po kayang isa-isahin kasi wala pong time. Yun po yung ano, exact po na no. Wala po akong malaking ano, oras para dito. So nakapagbisita lang po ako dito minsan, ano, hindi naman minsan, ano, 1 hour per day lang. Minsan gabi na, minsan sa umaga kasi mag-harvest ng konti. Tsaka yung nag-maintain lang po dito sa ano, yung tagasara ng ating net is yung brother-in-law ko. So siya lang po yung nag-maintain para po mag-install ng shade net at saka mag-remove ng shade net. At saka maglinis dito sa loob. So wala na po kaming time para po isa-isahin at saka kunin yung mga at saka alisin yung mga insekto, patayin yung mga uod. So balik po tayo sa ating shade net. Before po, ay yung pag ano ko po, pag-install namin ito yung first time, parang nagsisisi ako ba't sobrang ano, black or dark yung shade net ko. Naisipan ko po tuloy na mag-order ulit ng ano, mas lower na shading, nasa 50. Pero sa kalaunan po ay na Ano ko naman, realize ko na sakto lang po pala, ano, talaga yung ano, yung 70% dito sa amin. Saka hindi naman po naapektuhan yung tubo ng ating mga halaman. So itong variety na ito is, ito na po yun yung Evelyn variety. Evelyn Ridibunda variety. So ulitin ko po, last batch ng ating Olmete. Then yung following batch nila, yung following batch for next week is yung Estrosa. So one batch lang po yung Estrosa, 1 week lang yun. After po ng Estrosa is pure ano na, Evelyn na yung itatanim ko dito. So ang gagawin ko po para po ano, maiwasan yung sakit ng Evelyn. So yung Evelyn is for ano lang siguro for 2 months din. Mag-alternate ako ng Estrosa na naman, then balik na naman sa Evelyn. Kasi na-experience ko na kung sakaling pare-pareho yung variety mo, o ulit-ulitin mo, buwan-buwan, so ang mangyari is may aatake sa kanila na ano, sakit sa ugat. At siguro ano, parang na-develop or may ano, may ma-emerge na sakit sa kanilang ugat. So sa next planting na same variety, mas prone sila na atakihin kasi pareho lang yung kanilang variety. So mas maganda po na putulin yung kanilang variety for, I think for 1 month lang. Then balik naman po tayo sa Evelyn. Ulitin ko po, mas okay po ako sa Evelyn kasi bukod na mas mura yung buto, wala pong pait kahit mag-mature. Tsaka medyo may resistance po sila sa mga atake po ng insekto. May resistance konti lang ha. Aatake naman sila ng insekto kaso di gaanong kalala kumpara po sa Olmete variety. So, yun yung Olmete variety na last batch. So, ito lang po yung ating update ngayon. So, ikinukumpara ko lang po yung mga varieties na natanim ko dito. Hindi na po ako nagtry ng ibang variety kasi alam ko na po yung ibang variety may kunting pait saka may kamahalan din. So, natry ko na yung mga red varieties. So, dito sa amin hindi pwede kasi mapait. So, siguro pwede lang yun sa mga may malamig na lugar. So, yung mga curly varieties na ano, hindi ko na alam, nakalimutan ko na yung mga varieties na ano, previously na itinanim ko. Pag may pait na nalasahan ko na ano, so hindi ko na sila itinanim, hindi ko na sila itatry ko pa dito sa ano, greenhouse ko. So yun lang po yung update natin ngayon at maraming salamat po sa panonood.